Dito sa Pilipinas, kung saan minsan nang bumisita ang Santo Papa, nagpaabot din ng pakikiramay ang mga Katolikong Pilipino. Sa Manila Cathedral at iba pang simbahan, nagpatunog ng kampana bilang pag-alala sa papacy ni Pope Francis o kilala rin sa tawag ng mga Pinoy na Lolo Kiko. At live mula doon, nakatutok si Mark Salazar. Mark?
Pasado alas kwatro ng hapon, pinatunog ang kampana ng mga simbahan sa pangunguna ng Manila Cathedral. Tugon ito, Mel, sa panawagan ni Catholic Bishops' Conference President Pablo Cardinal David sa mga mananampalataya na ipanalangin ang kaluluwa ni Santo Papa Francisco. Sa batingaw ng kampana ng Manila Cathedral, siya ring pagdating ng mga mananampalataya upang ipanalangin ang kaluluwa ng Santo Papa. Alas sais ng hapon, pinatunog ng tuloy-tuloy ang kampana para sa labindalawang taon ng papacy ni Pope Francis. Sa loob ng cathedral, naglaan ng chapel para sa mga magsisindi ng kandila at mag-aalay ng panalangin para sa Santo Papa. Mas malalim at personal para kay Father Viel Bautista ang pagpanaw ni Pope Francis. Third year lang siya sa seminaryo ng pagsilbihan ang misa ni Pope Francis sa Manila Cathedral noong twenty fifteen.
Lo and behold, no, pagdating niya sa pintuan ng Manila Cathedral, binati niya kami isa, isa-isa at uh, uh, nahawakan ko ang kanyang kamay, nakapagmano, naka, na, nahalikan ko yung kanyang singsing, uh, nakapagsabi ng ilang mga salita sa kanya ng welcome, no? Parang alala ko, parang sinabi ko yata, welcome Pope Francis, <laughs> no? Welcome to the Philippines, Pope Francis. Uh, tumungo lang siya, no? Mm, <laughs> ano lang siya dahil marahil hindi niya alam ano sasabihin, ano? Pero uh, uh, yan, no, nakita ko siya mismo sa harapan ko.
Vice Rector ng Manila Cathedral si Father Viel at isa siya sa abala sa paghahanda ng magiging aktibidad ng cathedral sa mga susunod na araw ng pagluluksa.
Bukas po sa ikas, ganap na ikasyampu ng umaga, meron po kasing East, uh, annual Easter gathering si Cardinal, ang mga pari po at ang mga parish staff ng Archdiocese of Manila. At gaganapin na din po sa misang yun yung ating pong pag-alala sa kanyang uh, uh, paglilingkod o ministry bilang uh, Santo Papa. Ito po ay dadaluhan o pangungunahan ni Cardinal Joe Advincula, Archbishop po ng Maynila.
Mananatiling bukas ang Manila Cathedral hanggang alas siyete para sa vigil. Nakikiramay naman si Pangulong Bongbong Marcos kay Lolo Kiko. Aalalahanin daw si Pope Francis ng mga Pilipino bilang papa na binigyang halaga ang mga nasa laylayan ng lipunan at unahin ang pagpapalaganap ng Ebanghelyo.
Muli ay uh, alas nuwebe ng umaga isasagawa ano, yung Requiem Mass dito sa Manila Cathedral na pangungunahan ni uh, uh, Jose uh, Cardinal Advincula. Yun naman hong Requiem Mass na pangungunahan ni uh, Pablo Cardinal uh, David ay isasagawa ng alas dose ng tanghali sa Caloocan. Mel?
Maraming salamat sa iyo, Mark Salazar.